Ayan, oh. Hello guys, welcome back to my channel. Andito kami ngayon sa may tulay. Sa may papunta ng kapalong. Tulay sa kapalong. So dahil magdamag ang ulan, ganito na ngayon ang uh, sitwasyon dito. Napakalaki ang tubig. Tubig dito sa may... Ayan oh, kawayan, naanod. Ayun, napakalakas. Napakalakas ang tubig baha na sa ibang lugar. Ibang baryo-baryo, baha na guys. Kawawa yung mga bahay na naabutan ng baha. So ganito na siya kalaki ngayon. Sana huminto ang ulan. Ayan. Oh, sige sige guys. ito lang ang update natin dito sa malaking King Lake grabe kawawa yung mga bahay na naabutan ng baha sobrang laki sana kuminto ng ulan guys pray pray lang po tayo na sana hindi lumaki ang hindi masyadong lumaki ang tubig kawawa naman yung mga bahay na naabutan ng baha mga saging mga lupa dito na sa tingan na ano na nabaha na